Hello mga kasari, good morning! Welcome sa ating channel. Ngayon ay araw ng Monday at may pasok na ulit ang mga bata. So tahimik na ulit dito sa aking tindahan kasi alam nyo na pag may pasok, wala tayong customer kasi walang mga bata dito sa ating tindahan. So mangilan-ngilan lang ang bumibili sa umaga lang, yung mga pang breakfast tsaka yung mga baon. Pagkatapos niyan ay wala na, maghintay na naman tayo ng tanghali para na naman sa mga tanghalian at pagdating ng hapon. So yun lang tayo ang medyo makarami-rami ng customer. So ngayon ay may i-share ako sa inyo na dapat wag natin itong gawin sa ating tindahan kasi hindi tayo makabenta kung palagi natin itong gagawin. Alam nyo ba na noong nakaraan na araw may namili dito sa akin kasi meron akong suki na nag-wholesale dito sa akin. So namili siya ng mga biskwit. Hindi naman siya nagtanong kung meron, basta lang sa isip daw niya ay baka hindi pa daw dumating yung delivery ko ng mga Fudgee Bar, ng mga Choco Tops. Pero dumating yung ano ko, yung Rebisco ko Friday. So namili siya Sabado at saka kahapon Sunday. So nung Sabado, namili siya dito. Di naman siya nagtanong kung mayroon akong Choco Tops at saka Fudgee Bar na Choco. Basta lang tumingin siya doon sa estante na walang naka-display. Kasi yung aking dineliver ng Rebisco ay nandito pa sa karton, nandito lang nakalagay. Kasi ginagawa ko pag may naghahanap, dyan na lang ako kukuha. Alam nyo yun, yung hindi dinidisplay. Kasi <laughs> ang nangyayari dito sa akin mga kasari ay deliver now, display next week. Yan halos ang nangyayari dito sa akin. Kasi nga, syempre solo tindera naman tayo. Yung anak ko pumapasok. Tapos yung mister ko naman hindi na pirmi dito sa bahay kasi nga marami ding inaasikaso sa bukid. Kung baga, ako lang ang halos na nagbabantay dito sa tindahan. Kaya alam ko na yung routine na pag wala doon sa stand, dito ako kukuha sa karton. Pero hindi pala yun dapat gawin. Kasi yung ibang tumer ay hindi nagtatanong. So kahapon ay may bumili ng mga kasari. So kahapon ay Sunday. So namili siya nung kagabi. Mga 8 PM na yun yata na namili siya dito. Nagtanong na siya, sabi niya, ay wala pa rin ano, delivery ng Rebisco. Sabi ko, mayroon, nung Friday pa nag-deliver. Sabi niya, wala ka ng ano, Choco Tops at saka Fudgee Bar. Naubos agad. Sabi ko, hindi, meron dyan sa box.
Tapos sabi niya sa akin, nung namili daw siya nung Saturday, nandyan na. Sabi ko meron na, kaya lang hindi ko na i-display. Nandyan lang yan sa karton nakalagay, yung mga ibang chichirya. Kaya sabi niya, kasi sabi ko hindi ka nagtanong sa akin eh. Kasi mga kasari, pag wholesale, sila na lang yung kumukuha sa estante, tapos iniipon na lang nila dito, tapos ililista ko na lang, lagyan ng price, yung mga faktura nila. So yun ang nangyari, hindi siya nagtanong sa akin kung meron na. So yun ang huwag natin gawin na, yun nga ang sinasabi ko na deliver now, display next week. Kasi marami din naman tayong minsan ginagawa. Minsan pag nakaupo na ako dito, nakakalimutan ko na, marami na akong nagsiselfone or nagla-live, kung ano-ano pa yung mga pinagagawa ko. Tapos maabutan siya ng hapon na nandyan pa rin, iisipin ko na lang, bukas na lang yan. So kinabukasan, ganun pa rin ang mangyayari. Siyempre, nanay tayo at kailangan din natin magtrabaho sa loob ng bahay, hindi lang pagtitinda ang ating ginagawa. Kaya pag minsan, pagdating ulit ng gabi, tinatamad na, siyempre pagod na. At saka yung mister ko naman at saka yung anak ko, hindi naman nila alam yan kung saan i-display. Kasi siyempre hindi nila yan gawain. Ako ang nakatoka dito sa tindahan, kaya ako talaga yung gagawa. Kaya lang minsan pag dumating na yung time na dinadalaw tayo ni Katamaran, so yun ang nangyayari. Huwag niyo akong tularan na ganyan na ano, <laughs> na deliver now, display next week. Kasi nga di ba hindi tayo makabenta kasi yung iba talagang tumir, hindi na nagtatanong. Basta nala titingnan nila kung anong meron, di ba? Kaya nga lahat sana kung yung tindahan natin ay ano lang, yung parang hindi kagaya dito sa akin na ano, yung tindahan ko kasi dalawang part. So hindi nakikita yung iba. Kaya ginagawa ko, nagdi-display ako ng mga ilan-ilan lang dyan sa harap. Para kahit paano makikita nila na mayroon akong tinda na ganyan or kaya magpapaskil na lang. Dahil yung tindahan ko, lalo pa naka-plastic sa labas, so malabo. Ay palagi ko naman yan nililinis pero malabo pa rin. So kung tumingin silang gano'n na hindi nila nakikita. At saka yung iba naman ay hindi talaga nagtatanong. Kasi yung katwiran nila, nahiya silang magtanong. Kaya yun, mga kasari, yun lang ang share ko sa inyo at sana wag niyo akong tularan. At sana <laughs> maging masipag na ako ngayon mag-display. Alam niyo ba, yun yung kahinaan ko ang mag-display. Okay lang sa akin yung magbantay, mag-receive <laughs> ng mga delivery, maglista ng mga o-orderin ko. Pero yung mag-display, lalo na yung mga chichirya na para wala kang paglagyan, di ba? Mag-isip ko pa saan ko ilagay ito or basta yan yung kahinaan ko talaga, yung pagdi-display. Kaya nga minsan yung mister ko, pag nakita niya na marami na dito ng mga karton-karton, nagtatanong lang yan kung saan daw banda ilagay kasi makikita ko na lang na display na lahat yung mga paninda ko. Pero may time din naman minsan siyempre na sinisipag tayo na mag-display. Di ba minsan lang ako may video na nagdi-display kasi nga Hindi ako nagdi-display ng tuloy-tuloy. Pag halimbawa, ito lang muna, ito lang muna hanggang sa maubos ko. Kaya yun ang kahinaan ko mga kasari, yung pagdi-display na ewan ko, basta tinatamad talaga ako mag-display ng aking paninda. Yun lang, update ko kayo sa itsura ng aking tindahan ngayon na marami akong wala sa aking mga noodles. Kasi ngayong Wednesday pa sila darating yung aking mga noodles. Wala na talaga akong noodles. Yung beef na Lucky Me, wala na, naubos na. Kaya maghintay tayo. So, i-update ko kayo sa itsura ng aking tindahan ngayon mga kasari na marami na bungi-bungi.
Ito na mga kasari, at mayroon pa tayong mga chichirya na kailangan i-display dyan. Nandyan lang yan muna, pero mamaya i-display ko na yan. At sa ating mga delata, mayroon na tayong mga kulang. Marami ng bungi-bungi ang ating mga delata section. Pero ngayong Tuesday na sila darating at yan ang sinasabi kong mga noodles. Yung beef na naiwan dyan is yung ano yan siya, yung parang double, yung parang kagaya sa kasalo na malaki. So wala halos nabili kasi yung mabili dito is yung single na mga noodles. At update ko kayo sa aming tindahan na binutasan namin ang dito sa harap ng aming tindahan na dito ako nagba-vlog. Kasi pag maulan ang panahon, ay nakasarado itong gate at may plastic yan sa labas. So nahirapan ang mga tumer na bumili at ako rin nahirapan ako magbigay kasi aakyat pa ako sa hagdan, lalo na pag mga bata. So binutasan na lang namin ang doon na part. Kaso pag bumili ang mga customer ko ay nakaupo sila kasi 'di ba mababa yung dito sa loob tapos mataas yung doon sa labas. So ito yung itsura ng aking tindahan dito ngayon mga kasari. Marami tayong mga nakasabit pa naman ng mga gatas.
Kompleto
Ito pa naman ang ating mga gatas at marami tayong mga shampoo dyan, yung mga conditioner, mga sabon, kompleto pa. Ang kulang lang sa atin ngayon ay yung mga chichirya na nakasabit dito. Nakita nyo naman maraming blanco na wala nang nakasabit. At saka sa ating mga biskwit, marami na rin kulang. Yun nga ang sinasabi ko na hindi ko na i-display at hanggang ngayon nandyan pa rin yan. Pero mamaya gagawin ko na yan. Kailangan ko nang mag-refill ng mga biskwit dyan sa harap. At sa ating mga suka tuyo, marami akong stock. Kasi per box tayo pag bumibili ng mga ganyan. At sa ating mga tanduay at gin, yan na naman ang binibenta ko dito ng mga alak. Meron pa tayo, pero yung Tanduay Light ay wala. Kasi nung nag-deliver last week, wala silang dala. So ito na yung sa kabilang side, dito ako halos nagba-vlog. Marami na rin kulang ng ating mga kape. Sa mga sabon, marami tayong mga sabon. Marami akong stocks ng mga Ariel, Tide, tsaka yung Breeze, tsaka yung mga Surf kasi meron tayong ino-orderan ng mga Surf. So ito lang mga kasari ang update ko sa inyo ngayong araw, araw ng Monday.
At yun na mga kasari ang ating update sa inyo at maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa pero maraming maraming salamat. So yun lang mga kasari. God bless sa inyong lahat at happy selling sa ating lahat. Bye!